Mayroong 236 na kwento sa Biblia sa kronolohikong pagkakasunod-sunod. Halina at pag-usapan natin. Ikatatlo ay ang Genesis Kapitulo 2, ang halamanan ng Eden. At ikaapat ay ang Genesis Kapitulo 3, ang pagbagsak ng tao. Sa gitna ng karilagan ng isang bagong likhang daigdig, sina Adan at Eva, ang unang mga tao, ay umunlad sa luntiang paraiso ng Eden. Pinagpala ng lumikha, inalagaan nila ang masaganang hardin, nang namumuhay ng naaayon sa kalikasan at sa isa't isa. Ang kanilang mga araw ay napuno ng pagtataka habang ginalugad nila ang magkakaibang mga flora at fauna, na pinangangalagaan ang kanilang koneksyon sa mundo. Sa gitna ng halamanan ng Eden, sina Adan at Eva ay nagsaya sa banal na pagkakasundo at inalagaan ang luntiang hardin. Gayunpaman, naakit sa panlilinlang ng ahas, natikman nila ang ipinagbabawal na prutas, na pumukaw ng bagong kamalayan at dahil sa paglabag na ito ay pinatalsik sila ng dakilang lumikha. Pagkapatalsik nila ay hinarap nila ang isang daigdig na tuluyang binago. Palibhasa ay hindi napigilan, sila'y naglakbay bilang mga unang mga tao sa daigdig, na humarap sa pagpapagal at kapighatian. Nagtagal ang kanilang pag-ibig, isang tanglaw ng pag-asa. Nagpalaki sila ng mga bata, naghahasik ng mga binhi ng pamana ng sangkatauhan. Masakit na pagpapagal at panganganak ang naging kapalaran nila. Ang dating perpektong pagkakaisa ay nasira, napalitan ng hindi pagkakasundo. Ngunit sa loob ng mga epekto, isang pangako ang kumislap. Dinamitan sila ng lumikha, na nagpapahiwatig ng katubusan sa hinaharap. Iniwan nina Adan at Eva ang Eden, dala ang isang pamana ng pagpili, kahihinatnan, at pag-asa ng pagpapanumbalik. Ang kanilang kwento, ang pagkahulog ng tao, ay umaalingawngaw sa buong panahon, isang testamento sa kahinaan ng tao, banal na awa, at paghahangad ng pagtubos. Naaaliw ka din ba sa mga ganitong kwento? Manatiling nakatutok para sa higit pang mga katulad nito. Maaari kang magbigay ng iyong suhestyon o opinyon sa comment section. Halina at ating pag-usapan. Maanong makiki-like at share na din po nito sa iyong mga kaibigan. Mangyaring mag-subscribe din sa aming YouTube channel para sa mga regular na update. Maraming salamat sa muling panunood. Hanggang sa muli, mga kaibigan.